Isang pari na nagngangalang Francisco ang nabubuhay sa isang konsensya dahil sa pagkakamaling nagawa niya. Inaakala ng lahat na masaya siya sa kanyang buhay at panatag. Ngunit ang hindi nila alam, kapag sumasapit na ang gabi ay umiiyak siya ng mag-isa. Hanggang sa isang araw, isang dalagang babae ang dinala para sa isang libing. Ngunit ilang mga minuto ang makalipas bago matapos ang seremonya ay may napansin ang pare na ito na detalye sa katawan ng babae at ang mga susunod na nangyari ay talaga namang magpapabago sa kanyang buhay magpakailanman. Ang padre na nagngangalang si Francisco ay sobrang deboto bilang isang pare na kung saan ay mahal na mahal niya naman talaga ang kanyang ginagawa. Gusto niya ang mga bata at sa tuwing bumibisita siya sa mga bahay ay nagbibigay siya ng napakaraming mga pagkain at mga inumin. Masaya din siya sa tuwing mayroong mga taong nagkukumpisal sa kanya. Dahil sa ganitong mga pagkakataon ay nabibigyan niya ng gabay ang mga taong nangangailangan at para sa kanya ay nakakatulong siya sa pakiramdam ng mga ito. Kaya naman ang mga kasamahan niya sa simbahan ay talaga namang minamahal siya dahil sa kanyang angking kabutihan, pagiging makatao, lalo na ang kanyang pagiging bukas palad. Kaya naman lagi na lang iniisip na mayroong perpekto at masaganang buhay ang pare na ito. Ngunit ang hindi nila alam ay napakalayo pala nun sa katotohanan. Sa kabila kasi ng katotohanan na gusto naman talaga ng pare na si Francis ang kanyang trabaho, ay pakiramdam niya na hindi ito ang trabahong nararapat para sa kanya. Pakiramdam niya ay nakakulong siya at alam niya na kailangan niyang maging masaya na gawin ang totoong bagay na gusto niya. Kaya naman dahil dito ay nahulog siya sa depresyon at lagi siyang umiiyak kapag matutulog na siya sa pagsapit ng gabi. Walang nakakaalam sa mga kakilala niya kung gaano siya kalungkot at kung paanong paunti-unti siyang nilalaman ng konsensyang nararamdaman niya. At sa kasamang palad, lahat ng ito ay nararanasan ng padre dahil sa isang pagkakamaling ginawa niya sa kanyang nakaraan. Sa katunayan kasi niyan, ni minsan sa buhay ni Francisco ay hindi niya inakala na magiging isa siyang pari. 2 dekada kasi ang nakararaan, sa katunayan niyan ay isa siyang atheist o yung grupo ng mga tao na hindi naniniwala sa Diyos. At ang pangalan niya noon ay Charlie. Sa kasagsagan ng mga araw na iyon bilang Charlie ay nabubuhay siya sa paraan na gusto niya. Isa kasi siyang successful na surgeon at talaga namang nare-respeto ng mga taong nakakakilala sa kanya. Ilang beses na nga rin siyang nakapag-perform ng iba't ibang mga surgeries at nakaligtas ng buhay ng napakaraming mga tao. Bukod pa doon ay marami ring mga kababaihan ang nagiging karelasyon niya dahil talaga namang hindi maitatanggi ang gwapo niyang itsura at ang napakarami niyang achievement sa buhay.
Noong mga panahon na nag-aaral pa sa kolehiyo si Charlie, ay ni minsan hindi siya nagkaroon o nakapasok sa isang seryosong relasyon. Lagi niyang iniisip na makakakita rin naman siya ng desenteng babae na kalaunan ay mamahalin at papakasalan niya. Ngunit nang magsimula na siyang magtrabaho ay doon niya lamang napagtanto kung gaano siya kamali. Wala na kasi siyang oras para sa kanyang sarili at halos lahat ng mga babae ay gusto lamang siya dahil sa kanyang pera. Bukod pa doon, kapag nakikita niya rin kung papaano ang buhay may asawa para sa kanyang mga kaibigan, lalo lamang inaayawan niya ang idea na magpapakasal siya at merong makakasama niya isang babae buong buhay niya. Marami kasi sa mga kaibigan niya ang laging nagrereklamo tungkol sa kanilang mga asawang babae na kung saan ay wala daw itong tigil sa pagdakdak at pagsermon sa kanila. Pero ang pinakainayawan talaga ni Charlie ay ang pamamaraan ng kanyang mga kaibigan na panluloko sa kanilang mga asawa. Bukod pa dun, itinuturing din naman kasi ni Charlie ang kanyang sarili bilang taong hindi marunong mag-handle ng relasyon. Sa tuwing binibisita kasi siya ng mga kababaihan, ang pinakamatagal lamang na nananatili ito sa kanyang tabi ay 3 araw. At kapag tumatagal na ng 3 araw ang mga babaeng pumupunta sa kanyang bahay, ay dito na nagsisimulang magkaroon ng kakaibang pakiramdam si Charlie, na kung saan ay iniisip niya kagad na baka ito na ang babaeng makakasama niya habang buhay. At ayaw niya namang mangyari yon, na isang babae lamang ang makikita niya sa araw-araw hanggang siya ay mamatay. Iniisip niya na baka maboring siya at hindi niya matanggap na iisang mukha lamang ang matititigan niya sa loob ng napakahabang panahon. Kaya naman napagdesisyonan ni Charlie noong mga pagkakataon na iyon na ang kasal ay hindi para sa kanya. Kaya nakipagrelasyon siya sa iba't ibang mga babae. Sa tuwing napapagod siya sa isa, ay makikipaghiwalay siya dito. At pagkatapos ay pupunta naman siya sa kabila. Wala namang reklamo si Charlie sa ganitong uri ng kanyang pamumuhay. Hanggang sa dumating ang isang araw na talaga namang nagpabago ng tuluyan sa kanyang buhay. Nagkaroon kasi ng isang nakakapangilabot na trahedya. Noong araw na iyon, si Charlie ay nagtatrabaho nang bigla na lamang may tumawag sa kanya papunta sa operating room. Kaya naman nagmadali siyang pumunta doon. At doon ay nakita niya nga ang kanyang matalik na kaibigan na si Albert. Hawak-hawak ang kanyang namamatay na anak na si Peter. Buhat-buhat niya ito at makikitang naghihingalo na ang bata. Ayon sa kanyang kaibigan na si Albert, ay nasagasaan daw si Peter ng isang walang ingat na driver noong papunta ito sa eskwelahan at kinikailangan ng agarang surgery. Kaya naman nagmakaawa ang tatay ng bata kay Charlie na kung pwedeng siya ang mag-opera sa kanyang anak. Pero laking gulat nito sa sinagot ni Charlie.
Pasensya ka na pero wala kasi ako sa tamang posisyon ngayon para magsagawa ng operasyon. Hindi pa ako nakakapag-opera ng isang bata. Bukod pa dun, hindi kasi ako pediatric. Sagot ni Charlie. At sa mga pagkakataon na iyon ay napaluhod na lamang si Albert. Magkaibigan tayo sa loob na ng ilang mga dekada. At Charlie, ito lang yung kauna-unahang pagkakataon na hihingi ako ng tulong mo. Bakit mo ako tinatanggihan? Ikaw lang yung nag-iisang tao na pwede kong pagkatiwalaan sa buhay ng anak ko. Alam ko na napakarami ng buhay ng tao ang nailigtas mo kaya pakiusap. Iligtas mo naman ang buhay ng anak ko. Malaki ang tiwala ko sa'yo. Pagmamakaawa niya pa habang punong-puno ng luha ang kanyang mga mukha. Dahil sa mga salitang ito ni Albert ay naantig ang puso ni Charlie. At kalaunan nga ay pumayag na nga rin siya na siya ang gumawa ng operasyon. Ngunit sa kasamang palad, hindi siya nagtagumpay. Namatay si Peter habang nakahiga ito sa operating table, habang inooperahan siya sa loob ng surgery room. Umiyak nang umiyak si Charlie na para ba siyang bata na naliligaw na sa kanyang landas sa buhay. Hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na namatayan siya ng pasyente. Pero ito ang kauna-unahang pagkakataon na nadurog ng sobra ang kanyang puso. Noong gabi matapos ang hindi matagumpay na operasyon, ay hindi siya halos makatulog. At noong makatulog na nga rin siya, ay napapanaginipan niya na ang batang si Peter ay may hawak-hawak na mga card. At ang mga card na iyon ay napupuno ng mga salita na merong nakasulat na, "Dapat niligtas mo ko." Talaga namang binabangungot si Charlie hanggang sa umabot nga sa punto na hindi niya man lang magawang pumunta sa libing ng bata. Matapos ang pagkamatay ng batang si Peter, ay hindi na nga muling bumalik pa ang doktor na si Charlie sa ospital. Sa halip ay lagi niya na lamang hinaharangan ang bintana ng kanyang kwarto ng kurtina at nila-lock ang kanyang sarili sa loob ng kanyang kwarto. 3 araw matapos ang libing, nakarinig si Charlie ng katok mula sa kanyang pinto na agad niya namang pinagbuksan. At sa mga pagkakataon na binuksan niya na ang pinto, ay bigla na lamang may tumulak sa kanya ng malakas na nagdulot para mapahiga siya sa sahig. Nahilo siya ng ilang mga segundo, pero nang buksan niya na ang kanyang mga mata, doon ay nakita niya ang kanyang kaibigan na si Albert na tinututukan siya ng baril. "Pasensya ka na," pagmamakaawa at pag-iyak ni Charlie. Pero sumigaw si Albert sa kanya na manahimik.
Walang hiya ka. Kinuha mo yung nag-iisang kasiyahan ko sa buhay na to. Pinagkatiwalaan kita, pero hindi mo nailigtas yung anak ko. Yung mga dugo niya, nasa mga kamay mo, Charlie. Ngayon, wala na akong dahilan para mabuhay pa. Wala nang dahilan, wala nang saysay yung buhay ko ngayon. Hindi mo ginawa ang lahat ng makakaya mo. Saad pa ni Albert sa kanya. At sa puntong iyon ay tinutok niya na ang kanyang baril sa kanyang ulo. At sa harap mismo ni Charlie ay kinitil niya ang kanyang buhay bilang pagtatapos ng paghihirap na kanyang nararanasan. Sumigaw ng napakalakas si Charlie bago tuluyang humagulhol sa iyak. Alam niya na hindi niya na kayang mabuhay pa sa bahay na iyon. At sa mga pagkakataong iyon ay tumakbo siya palabas ng bahay nang walang dala na kahit na anong gamit mula sa bahay niya, hanggang sa makarating nga siya sa kagubatan. Nanatili lamang siya doon ng ilang mga araw na kung saan ang tanging kinakain niya lamang ay mga prutas. Hanggang sa ilang mga linggo ang makalipas, ay pumunta siya sa monasteryo na kung saan ay buong galak naman siyang tinanggap at winelcome ng mga pari doon. Sa mga pagkakataong iyon, pakiramdam ni Charlie na sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya ay mapapatawad ang kanyang mga kasalanan at maaalis ang pangongonsensyang nararamdaman niya. Nandito ako para gawin ang mga kagustuhan niya. Pakiusap, tanggapin niyo ako. Saad ni Charlie sa paring nakausap niya at hindi nga naglaon ay tinanggap din naman siya ng mga ito. Matapos ang ilang mga taon na pagseserbisyo niya sa monasteryo, naordinahan na si Charlie at tuluyan na siyang naging isang pari, na kung saan agad naman siyang naipadala sa isang malayong komunidad. At sa mga pagkakataon na iyon ay nagsimula na nga ang buhay niya bilang si Padre Francisco. Ang pagiging mabuting tao ng padre na si Francisco ay nagdulot para mabigyan siya ng napakaraming mga pinansyal na rewards. Ngunit ni minsan ay hindi niya ginagamit ang mga pera na ito para sa kanya. Sa halip ay binibigay niya ang mga perang kinikita niya sa mga taong mahihirap at nangangailangan, kung saan ay nag-i-sponsor nga siya sa maraming mga kabataan sa paaralan. Minsan ay siya na nga rin ang sumasagot sa mga hospital bills ng mga babaeng buntis at mga taong may malalalang karamdaman. Ngunit sa katunayan niyan, sa kaibuturan ng kanyang puso ay nag-iisa, malungkot at hindi siya masaya. Kaya naman ang tanong sa buhay ng padre na si Francisco ay, magpapatuloy kaya siya sa ganitong uri ng pamumuhay? Well, baka hindi. Dahil ang mga susunod na mangyayari ay magpapabago sa buhay ng lalaking ito magpakailanman.
Isang pamilya ang nagdala ng isang dalagang babae sa kanyang simbahan para isagawa ang huling misa bago ito ilibing. Sa kalagitnaan nga ng misa, nang buksan na ng pamilya ang kabaong ng babae para makita ang katawan nito sa huling pagkakataon, ay may napansin si Francisco na isang detalye na talaga namang nagdulot para halos manigas siya. Napansin niya kasi na tila ba napakalusog ng katawan ng babae at hindi nagmamatch ang impormasyon na ito sa nakasulat sa kanyang death certificate. Nakalagay din kasi na nagsagawa ng autopsy ang pamilya sa katawan ng babae. Ngunit walang nakita ang padre na kahit na anong senyales na na-autopsy ang katawan na ito na nakalagay sa kabaong. At sa mga pagkakataon na iyon ay napatingin ang padre na si Francisco sa mga tao at doon ay nakakita siya ng isang pamilyar na muka. Doon ay nakita niya ang biyanan ng babaeng namatay. Nakikilala niya ang lalaking ito dahil isa itong pathologist at ilang mga taon na nga ang nakararaan, ang lalaking ito at ang padre na si Francisco ay nagtrabaho sa parehong hospital. At noong napatitig nga si Francisco sa direksyon na kinalalagyan ng lalaki, ay mabilis na tumingin papalayo ang lalaki. Ang kanyang reaksyon ay talaga namang sobrang nakakapagsospetsa. Bakit ayaw nitong makita siya ni Francisco? Kaya naman sa mga pagkakataon na iyon, napagtanto ni Francisco na siguradong may mali sa mga nangyayari. Dahan-dahan ay nilapitan niya ang kabaong at hinawakan ang kamay ng namatay na babae na kung saan ay sinusubukan niya na maramdaman ang pulso nito. Ilang mga segundong makalipas ay doon na nga siya nakaramdam ng pulso. "Buhay siya!" sigaw ni Francisco. At sa punto ngayon ay bigla na lamang tumakas at tumakbo palabas ng simbahan ang asawa ng babae at ang kanyang biyanan. Mabilis namang tumawag ng ambulansya si Francisco kung saan ay agad na naitakbo sa ospital ang babae. Tumawag din siya ng pulis at sa kabutihang palad ay nahuli nila ang mga lalaki at tuluyan nila itong naaresto. Lumalabas na ang asawa pala ng babae ay pineke lamang ang kanyang kamatayan habang ang kanyang biyanan naman ay gumawa ng isang false death certificate o hindi totoong sertifikasyon na namatay nga ang babae. Ginawa ito ng mga lalaking ito para makuha nila ang lahat ng kayamanan ng yumaong babae. Hindi nga nagtagal noong linggo na iyon, binisita ng padre na si Francisco ang babae sa hospital at nang makita siya ng babae, ay mabilis itong tumayo mula sa kanyang pagkakahiga sa kama at nagpasalamat dito para sa pagliligtas sa kanyang buhay.
Ano pong pangalan ninyo? Tanong ni Francisco sa babae. Sumagot naman agad ang babae. Rose po. Saad niya na mayroong ngiti. Nag-usap ang dalawa ng ilang mga oras at sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap, mababatid ang sobrang kasiyahan na nararamdaman ng babaeng si Rose habang nakatitig ito sa mga mata ni Francisco na parabang unti-unti na itong nahuhulog sa padre. At sa tuwing tinititigan ng babae ang padre na si Francisco, ay nararamdaman naman ni Francisco ang mabilis na pagtibok ng kanyang puso. Hindi lamang kasi napupuno ang mga mata ng babae ng pagpapasalamat, ngunit napupuno rin ito ng pagmamahal. Hindi rin naman maitatanggi ang kagandahang taglay ng babaeng ito. Kaya naman bilang lalaki ay unti-unti siyang nagugustuhan ni Francisco. At sa kauna-unahang pagkakataon ay nakaramdam siya ng isang malakas na pagnanasa na gusto niya na ngayon na makasama ang babaeng si Rose habang buhay. Pakiramdam niya ay natagpuan niya na sa wakas ang nawawalang piraso sa kanyang buhay. Nang patayo na si Francisco para umalis, hinawakan ni Rose ang kanyang kamay at bigla itong hinalikan na para bang alam ng babae kung ano ang nararamdaman ng padre. At ang halik na ito ay parang nagsasabi na kapag pinili niya ang babaeng si Rose ay hindi ito tatanggi. Kaya naman, noong gabi na iyon, sa kauna-unahang pagkakataon sa buhay ni Francisco, simula nang mamatay ang batang si Peter, ay nakatulog siya ng payapa. Ang pagliligtas niya sa buhay ni Rose ay nagsilbing isang paraan para mapagsisihan niya ang mga nagawa niyang kasalanan. Sa wakas, pakiramdam niya ay malaya na siya at natupad niya na ang mga hangarin niya sa buhay. Kaya naman sa mga pagkakataong ito ay alam niya na ito na ang tamang oras para umalis at gawin ang mga bagay na talaga namang gusto niya sa buhay. Noong araw na ma-discharge si Rose sa hospital, pumunta si Francisco para bisitahin siya. Nang makita ng babae ang lalaki ay labis siyang nasorpresa dahil sa mga pagkakataong iyon ay ibang damit na ang suot-suot ni Francisco. At isa lamang ang ibig sabihin noon. Iniwan niya na ang kanyang pagiging pare. Pinili ni Francisco na makasama siya habang buhay. At nang makita ng napakagandang babae na ito, ang dating pare ay napasigaw siya at mabilis niya itong niyakap. Sabay halik sa kanya. Natawa naman si Francisco sa kanyang ginawa. Sigurado ka ba sa desisyon mo, Francisco? Saad ng babae sa kanya. Ngumiti naman sa kanya ang lalaki.
Charlie na. Charlie na ang pangalan ko. Saad niya at sabay silang tumawa ng masaya. 6 na buwan ang makalipas ay nagpakasal din sila at nagkaroon ng isang malusog na anak na lalaki. Pinangalan ni Charlie ang bata na iyon bilang Peter, bilang pagpaparangal sa namatay na anak ng kanyang kaibigan. Ngayon ay nabubuhay na sila ng masaya at magkasama. Kaya naman kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang istorya sa susunod pang mga araw.